Maligo tayo, ha? Behave ka lang, ha? Halika, samahan mo ko. Halika. Bili tayo pag ano, maligo tayo, bihis tayo. Ha? Palitan natin yung damit mo. Yon. Hey, Oliver, halika. Labas tayo. Halika, dali. Ay, hawakan mo isa. Pasok ka, pasok. Hawakan mo, yan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Grabe yung pinanggalingan nyo. Ayun. Hindi siya makatayo. Yan. Dito ka lang. Dahan-dahan lang. Kasi baka ano, sa tagal-tagal na niyan nakaupo, ganyan lang.
Yung ugat.
Hmm. Ay, tignan nyo mga kababayan. No? Tignan nyo yung hair niya. Kuya Oliver, huwag ka magalit ha. Lilinisan muna namin ikaw ha. Hindi kami kaaway ha. Mga kaibigan kami ha. Aayusin natin yung buhay mo ha. Eto, ganito itsura ng buhok mga kababayan na labing limang taon. Ito yung tae na natigas, natuyo na. No? Hindi, hindi, hindi yan masakit. Mabigat lang. Kuya! Maligo tayo, ha? Behave ka lang, ha? Halika, samahan mo ko.
Hmm.
Halika, dali.
Eh.
Halika, ligo tayo.
Maligo to.
Halika. Halika. Dali. Sige, labas muna. Halika, Kuya Oliver. Halika. Kuya Sam, halika dito. Dito ka, Kuya Sam, sa loob. Dito ka. Takot na takot ka.
Hindi ah.
<laughs>
Baliw ka dati ah.
Sarado na natin to.
Natapos na kasi ako sa ganyang ano eh, moment eh.
Ha? Ha?
Tapos na ako sa ganyang moment.
Tapos ka na?
Oo.
Hmm.
Napagdaanan ko rin yun dati.
Napagdaanan mo na?
Oo.
Kuya Oliver, halika. May pagkain doon, halika. Bili tayo pag ano, maligo tayo, bihis tayo. Ha? Palitan natin yung damit mo. Yon. Kaibigan na tayo. Halika, bili tayo damit. Halika, maligo tayo, maligo. Yan mga kababayan, grabe yung kapal na yung tae na natuyo dito. Halika, Kuya Oliver. Kuya Jesse, ilabas natin siya kasi pag dito tayo, makapal ang tae dito. Eh, tabi mo na lang muna yan. Kuya Oliver, halika. Labas tayo. Halika, dali. Ay, hawakan mo isa. Pasok ka, pasok. Hawakan mo, yan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Grabe yung pinanggalingan nyo. Ayun. Hindi siya makatayo. Yan. Dito ka lang. Dahan-dahan lang. Kasi baka ano, sa tagal-tagal na niyan nakaupo, ganyan lang.
Yung ugat.
Hmm. Abang bangkito dyan, upuan, papuin natin siya. Oh, sit down lang kay Oliver, behave lang ha. No, no, dahan-dahan na. Ilayo mo mo. No, no, no. Ah, hindi, wag, mapup, maapaw.
Kuha ko sa kanya.
O, sige, ilagay mo dyan. Kasi wag mo masyadong ilapit sa kanya.
Hindi natin pwedeng bitawan to mga kababayan kasi hindi natin alam. Ayan. Meron sana tayong pisnit. Upo ka, Kuya Oliver.
Yung tabo na kanina.
No.
Tayo.
Hindi, palayo natin konti dyan. Kuya Oliver, sit down. Whoop!
Yan.
Ay, tignan nyo mga kababayan. No? Tignan nyo yung hair niya. Kuya Oliver, huwag kang magalit ha. Lilinisan muna namin ikaw ha. Hindi kami kaaway ha. Mga kaibigan kami ha. Aayusin natin yung buhay mo ha. May pag-asa pa, may pag-asa pa, okay? Huwag kang magalit, ilalabas ko yung hair mo ha. Okay? Men, tanggal mo yung salamin ko. Yan, tabi mo na lang. Ito, ganito itsura ng buhok mga kababayan na labing limang taon. Ito yung tae na natigas, natuyo na. No? May gunting na lang to. Guntingin na lang para mahubaran.
Tayo may gunting ka tayo. Guntingin na lang.
Gunting na medyo matapang, ay matalas. Tingnan nyo yung hair niya mga kababayan. No? Gaano kabigat. Gaano na po kabigat yan.
Mayroon mo dano di mo ragad dyan ani lak na.
Tanggalin natin damit mo kay Oliver. Hmm? Kuya Oliver, behave lang ha. Ha? Balik ko kay Oliver para matanggal ko yung damit mo. Kuya Oliver, raise your hand. Sabay tayo, men.
Timid na. Sat-saton nga tayo gar gartibon lang umata duaton.
Okay. Tignan nyo guys, oh. Dilaw. Kuya Oliver, bubuhusan na kita ha. Buhusan na kita, okay lang? Kunti-kunti lang. Opya!
Ay tartib ni kanin gunting ko. Pag na mga participante ba?
Eh, pa, gunting pa. Wait lang. Kas, tatanggalin na natin tong hair niya. No?
O, tayo, ano, ano ko muna yung mga kanya, yung mga
Teka lang, teka lang, teka lang.
Hayaan mo, hayaan mo. Gusto niya umupo. Nahihirapan yung tuhod niya. Wait lang po. Dahan-dahan lang muna. Ay, ano to? Alambre ng yero to. Ay, gunting ng yero.
gunting yan.
Ha?
Gunting ng ano yan.
Kuya Oliver, putulin ko na yung hair mo, ha? Okay lang?
Saka na lang natin eraser mga kababayan, no? Kasi hindi natin malilinis to. Hanggat hindi tanggalin tong... Yung hair niya, sampung kilo na yata eh.
Pwede lang may boss toyo.
Oo, bibenta natin.
Grabe, yung pinaka-worst pala. Pinaka ano. Yan ang pinaka...
Relax lang Kuya Oliver, hindi masakit yan.
Pinaka-story.
Mm-mm. Ah, hindi yan masakit. Magiginhawaan ka, promise, pagka natapos tayo, ha? Ang bigat kasi kaya napapatingala siya sa bigat. Aray mo. Hindi, hindi, hindi yan masakit. Mabigat lang. Kunti na lang. Yun!
Eh.
Yan.
Parang skateboard yan ah.
Puro tayo. Kuya Oliver, tignan mo yung hair mo, oh. Oh, ano masasabi mo? Sobrang bigat. Ay, di, tatanggalin ko pa yung nasa ano. O, tago, tago ko muna, ha? Diyan ka lang, sit down lang, sit down. Sit down lang, meron pa, meron pa. Kamay, kamay. Huwag kang malikot. Oh, huwag malikot. Hindi yan masakit. Yan. Mamaya i-razor natin, ha?
Pwede ka pa tayong mag-barber.
Okay? Sige. Pag nalinis natin yan, saka natin i-razor. Wait lang, mayroon pang ano, dumi dito. Talagang tigas-tigas na. Okay?
Buka rito. Oh, gumapo ni Davidang.
May brush, may brush. Nay, may brush ka? Pang ano, panlaba?
Kata mo po. Atat yung Madina sa may na
Eh.
Sunod na tatanggalin natin dito itong ano. Sige, buhos lang. Sabon bro, sabon. Lagyan mo powder. Pinag pag malinis na yung whole body niya, saka natin tanggalin naman yung short niya.
Pisnet, may pisnet ka ate?
Oo, kailangan may pisnit yung pang...
pang-brush.
Opo.
Net, pambrush.
Jong, manong ng kamay. Di kaya medyo na puto-putom. Piano si kato may pambrasta.
Di. Boss, meron dapat nakala eh kumuha.
Hmm? Ah, sabon. O, sige, sabunin lang ng sabunin pati yung ulo niya. Maraming sabon bro, yan. Sige lang. Para matanggal. Maraming ano. Oo. Yan. Yan. Dito sa may puwitan niya, ha? Yan. Para matanggal yung tae na nagtutong-tutong. Pinakahuli natin tanggalin. Ano, no, no. Tanggalin na natin yung short. Ay, pantalon. Tapos palitan natin ng short kahit pinapaliguan ulit.
Oo, ba?
Di, i-kwan na lang tapos papalitan na lang.
Ano yung mata niya na ano eh?
Hindi matuwa.
Oh. fifteen years! Ngayon lang nakaligo si Kuya Oliver. Sabon pa sa ulo.
Sapi.
Sa, sa puwet?
Diyan ka lang, diyan ka lang. Huwag kang malikot.
Sit down lang, sit down. Mm. Tanggal na ako tsinelas.
Tsinelas ka po.
Oh, shirt ko dyan.
Dami. Hmm. Men, ano? Kuya Oliver, pogi na. Patingin.
Steady lang.
Wow! Teka, teka, saan na yung gunting ulit? Kasi may tae pa rin dito eh. Binalik na? Pahiram mo na. Kasi yung tumigas na tae talaga.
Yung pisngi.
Kuya Oliver, guntingin ko lang to. Wait lang, huwag kang matakot. Hindi kami kaaway.
Sagad mo na lang, nasa shelter yung razor.
Ah, nasa shelter yung razor?
Oo, sagad mo na.
Di dalhin natin sa shelter.
Pwede. Hindi na lang alagaan.
Tama lang yung
Hoy! <laughs> Dinuduran mo ko ah.
Parang dyan yun.
Ha?
May si Junjun.
Pogi na.
Kuya Oliver, gusto mo sumama sa shelter? Maraming pagkain doon.
Kamukha niya si Bro.
Ha? Ni Junjun? Ha? Sabunin mo si Junjun, dali, para hindi mangati. O, sabunin mo. Yo, si Junjun ba? No, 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 no.
Sakit sa ako.
Um, naka, tagal nang naka, ano.
Yes, nga mo natin.
Matagal na kasi nakabaluktot. Kaya dahan-dahan lang. Shampoo, shampoo. Ha? Wait lang, diyan ka lang muna. Tapusin na natin, saglit lang, ha?
Dito ka, dito ka. Hmm, dito ka, dito, dito. Masakit. Hindi na masakit yan mamaya.
Yan. Kasi may mga tae-tae pa yung paa niya, oh. Yan. Sige.
Ano ba?
Yan, brush. Sige. Huwag ka matakot.
Ito, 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 ito. Pwede bang bumuka to? Para maano natin to dito sa tisingi.
Hindi. Hawakan mo. Paupay natin ulit, Jesse. Sige lang, hawakan ko.
Hindi na maituwid yan.
Da, wag mo nang, wag mo ituwid. Hayaan mo lang na nakabaluktot.
Sige.
Wait lang, saglit lang bro, ha? Mas makakaginhawa ka pag nalinis. Sige lang.
Ang cute, ang cute ni Junjun.
Ano, John John? Oliver to.
Ay, ang cute ni Junjun.
John John nasa shelter.
Ang cute ni Junjun. Oh, ano natin, Junjun? Ay. Pusang, dinuduran ako.
No. Okay, banlawan mo na, banlawan mo na kasi giniginaw na to.
Sige.
Another ligo, bukas makalawa.
O, punasan mo yung mukha mo.
Mabait naman siya eh.
Ha?
Naman eh. Mabait. Mabait si John John.
Kuya Oliver, halika, tayo ka, short ka muna. Para hindi makita si Junjun. Halika. Tayo. Halika, halika. John, ikaw mag-short ulit. Mamaya muna yun. Itataas namin.
Kuya J C, hawakan mo nga saglit. Ay, Kuya Rizky.
Buhatin natin, Rizky.
Dito para hindi maputi.
Oo. Saan muna natin yung bahay niya. Kuya Oliver, magbihis tayo, ha? Ha? Giniginaw ka na? Ang lamig, no? Damit, bro. Asan na yung damit niya? Very good. Tingala. Tainga. Yung mga tainga mo, may mga nakatira na eh. No? Pero isang ligo pa. Totally malinis na yan, okay? Saan ang harap? Ayun. Yun. Kamay, dito, dito, dito.
Marunong na eh.
Oh, dito. Busin mo yan. Kumusta pakiramdam, Kuya Oliver? Good? Mm. How's your feeling now? Mm. Ha? Masarap? Mm. Mm. Ubusin mo yung tinapay mo. After, after fifteen years niya dito sa kulungan, natanggalan natin siya ng napakahabang buhok. Ayan mga kababayan, kung titingnan nyo. Napakabigat. Kaya nung ginugupitan natin siya, mapapaiyak siya kasi talagang napapatingala siya. Napakabigat nito kasi ang kapal na ng putik, parang semento na. No? Kaya muli po mga kababayan, sa mga kapanood ng video ito, pasintabi po sa mga kumakain, ano? At ito si Kuya, dahil limang, ah, labing limang taon masaya siya na nakita niya yung kapatid niya na malinis na, nagupitan na. Ah, paano ngayon to, Tay? Ano nga plano niyo po na nabihisan na siya? Ibabalik niyo pa po ba siya diyan?
Diyan naman nung bahay na sir, di.
Diyan ang bahay niya. Hmm.